Guys, good morning. Lagi kong nakikita guys sa balita na tumataas raw ang kriminalidad sa Pilipinas. Ayan. Ako wala naman akong pinapanigang presidente kung sino ngayon o nakaraan. Mga nakikita kong dahilan guys, isang dahilan lang kung bakit tumataas ang kriminalidad sa Pilipinas. Dahil na rin sa mga politiko guys. Yan ang nakikita ko ha. Maraming maraming cause o maraming dahilan bakit nagkakaroon ng krimen. Pero isa, may nakita ko isa <clears throat> dahil sa politiko. Dahil sa mga politiko kaya nagkakaroon ng kriminalidad sa Pilipinas. Ayan. Ito mga naiisip ko guys ha, bakit nagkakaroon ng krimen. Unang-una, simulan natin sa mga magagaang kriminal, magagaan na kasalanan, hanggang papalaki. Ganito kasi yan. May mga politiko kasi guys na ginagaya. Ginagaya ng mga tao. Kasi ikaw bilang isang politiko, ikaw ang ano eh, ikaw ang idolin ng mga tao, ng mga ordinaryong tao. Ikaw na yung parang siyempre medyo nakakaangat ka kasi politician ka eh. Siguro, kahit siguro kagawad ka ng barangay, malaki na ang role mo sa society natin. May mga politiko kasi guys na ginagaya sila ng ano, kaya nagkakaroon ng krimen sa Pilipinas. Halimbawa, may mga politikong nagmumura. Yan, yung pagmumura ginagaya rin ng ordinaryong tao. Kaya yung ordinaryong tao, kapag nakikipag-usap siya sa kapwa niya ordinaryong tao, nagmumurahan, ayan na. Diyan na nagsisimula yung away. Dahil lang sa mura, nagsaksakan, nagtagaan, nagsuntukan. Yan, krimen na agad yan dahil sa pagmumura. Ano pa? Number 2, may mga politikong nagsisimula ng hindi pagkakaintindihan sa paniniwala. Ayan. May nakikita akong politiko na kinukutya niya yung isang paniniwala o isang reliyon, which is mali. Gagayahin niya ng mga ordinaryong tao. Kaya nagkakaroon ng awayan sa reliyon. Siyempre, ikaw, kinutya mo yung reliyon ko. Ako magkakaroon ako ng galit sa puso ko. Kinukutya mo yung Diyos namin, di ba? Yung iba naman kinukutya yung Diyos nila. Magkakaroon ng awayan. Siyempre, yung reliyon niya, makita namin ganun rin. Magkakaroon ako ng galit, ito yung nagmura sa Diyos namin. Pag nakita kita, ganun, yung kahit yung mga follower niya natuwang-tuwa rin. Pag nakita kita, ginaganito mo reliyon namin. Makita kita, iba yung nagkakaroon ng ano eh, yung galit sa kapwa, nagkakaroon ng krimen.
Ayan, yan ang nakikita ko guys. Isa yan dahil sa politiko, ginagaya ng ordinaryong tao. Ano pa ba? May mga politikong nagpapakita sa mga ordinaryong tao na ano tungkol sa mga babae. Ayan, nagiging bugaw, nag-i-involve sa mga bugaw. 'Di ba? Dapat kung mahilig ka sa ganyan, private mo na lang 'yan. Eh kung nakikita ng publiko, ah ganito pala eh. Binabastos niya lang yung babae, yung ganito, binabayaran lang yung babae. Wala, gagayahin rin ng ordinaryong tao rin yun. Kaya nagkakaroon ng krimen. May nakita nga tayong politiko na na-involve sa mga ganyan, mga pokpok, di ba? Gagayahin talaga ng ordinaryong tao, di ba? Mahirap kasi na parang sa tingin nila tama na yun ng mga kasi ginagaya rin nung idol nila, yung puon nila eh. Ano pa ba? Ano bang nakikita ko? Kaya maraming malalakas ang loob na ordinaryong tao kasi minsan hawak sila ng mga pader, mga politiko. Kaya yung ibang lalakas loob na pumatay, magnakaw kasi kadikit nila yung politiko eh. Kaya ang hirap talaga na ganyan na bata-bata system. Mahirap yan. Tapos may mga politiko guys na involved sa pinagbabawal na gamot. Sila pa nga yung minsan yung drug lords. Minsan kakampi pa nila yung mga ibang ano bansa na pumupunta sa bansa natin na mga drug lord. So gagayahin talaga ng mga ordinaryong tao. Kaya dumadami ang kriminalidad. Kawawa lang dito yung kasalukuyang nag-administrasyon na nagpapatakbo ng gobyerno natin kasi sila masisisi. 'Di ba? Kawawa dito kasi siyempre sabihin, isisisi na naman yan sa gobyerno pag may nangyaring ano, taksakan, tagaan, isisisi nila yan. 'Di ba? Ito pa lang ha, isang kwan pa lang tayo dahil sa politiko kaya dumadami ang kriminalidad. Number ano pa, di na natin kwan, basta marami. Itong ngayong eleksyon, dumadami yung kriminalidad ngayong eleksyon. Yung election violence. Dahil nga alam nyo, nag-aagawan sa pwesto, nagbabayaran ito. Yung politiko pwedeng magbayad, ito anuin mo to. Alam mo na yon. Alam nyo na. Kaya nagkakaroon ng maraming kriminalidad. Siyempre, nagkakaroon tayo ng division. Hindi kagaya kasi ng ibang bansa na walang eleksyon, wala silang masyadong krimen about election. Kasi minsan kasi may bansang hari lang yung namumuno eh, walang election yun. 'Di ba? Bibihira ang kriminalidad about election sa atin ngayon, lalong-lalo na ngayon.
Ngayong May 12, magkakaroon na naman election. Magkakaroon yan ng mga violence, 'di ba? Kasi minsan may mga politiko na gustong manalo na gagawa ng paraan para sirain yung kalaban. Krimen na naman yan, krimen na naman yan, guys. Yan ang nakikita ko. Kaya dahil sa politiko, dumadami yung kriminalidad sa Pilipinas. May mga taong sinasadya yan para sirain yung gobyerno. Meron yan. Meron. Kaya ang hirap sa ganyan na ano, masisi ang kasalukuyan, 'di ba? Yung iba natutuwa pa eh. Natutuwa pa na dumadami yung ganyan. Ako hindi ako nakatutuwa sa ganyan. Mas maganda nga maiwasan yan. Tapos hindi lang kriminalidad, basta yung mga nangyayaring maraming nangyayari, tragedy o accident, isinisisi sa gobyerno. Which is, yung iba naman maunawaan mo na hindi naman ano eh, hindi naman talaga kagagawa ng tao. Minsan kasi act of God na yan. Pero ako kasi minsan kasi may mga bagay na dapat sanang maiwasan na hindi ginawa ng maayos ng mga politiko na kung sila nanunungkulan, di ba? Maraming ganyan. Maraming nangyayaring ano, patayan o mga tragedy, accident na pwede sanang maiwasan na hindi ginawa ng mga politiko. 'Di ba? Yung kagaya ng paggawa ng batas ng ganito, hindi nila ginawa kaya tuloy nagkakaroon ng maraming namamatay. 'Di ba? Kagaya nung nangyari sa NAIA, naiwasan na sana 'yon kung yung maganda yung pagkakagawa ng batas sa about diyan sa mga safety measure. Yung kagaya nung ano, yung harang, napakalambot pala. <laughs> Kaunting bangga lang nung ano, nung sasakyan, tumba na. Isa rin yan dahil yan sa mga politikong corrupt. Isa rin yan. Kaya dumadami ang ano, kriminalidad sa Pilipinas dahil rin sa politiko, guys. Kaya hindi natin masisisi yung mga ordinaryong tao. 'Di ba? Yung mga isolated kasing ano, kriminalidad, madali na lang 'yun eh. Madali na lang ano, madali na lang mahuli yung nandyan lang sa barangay nyo, mahuli mo agad. Ako natutuwa ako na nahuhuli agad yung suspect. 'Di ba? At least case close agad, nandiyan na, nabigyan na agad ng hustisya. Ang masama lang kasi dito sa kriminalidad sa Pilipinas natin na, guys.
Ang tagal mahuli ng mga may sangkot na kasalanan sa atin. Dahil na rin sa mga politiko rin. Sila rin nagpapagaya eh. Ginagaya rin tuloy sila ng mga ordinaryong mamamayan, yung mga middle class, lalong-lalo na siguro yung may pera. Kasi yung may mga posisyon sa atin na politiko, pag nakagawa ng kasalanan, hindi sila nagpapahuli sa authority. Kaya ginagaya rin ng mga Pinoy. Siyempre, sabi ng Pinoy, yung mga politiko nga nagtatago eh. Kaya ang daming gumagawa sa atin ng krimen na hanggang ngayon at large pa rin. Ako, pag nakakita ko ng balita, ito nakagawa ng krimen, nanaksak, tinitingnan ko agad kung nahuli na agad. Ibig sabihin, kung hindi pa nahuli, kahinaan ng gobyerno yan. Pero kung nahuli naman, nandyan na, nasumuko, nahuli agad, nakaposas na, okay yun, good yun. Ibig sabihin, yung kriminalidad na nasusugpo agad. Ang nangyayari kasi sa Pilipinas, yung mga politiko nakagawa ng kasalanan o hinahunting ng gobyerno, nagtatago. Ngayon, meron akong ano, may kung, si, alam, di ko na babanggitin na maraming politiko nagtatago. Nagtago pa nga sa ibang bansa. Siguro nasa 3 years na hanggang ngayon nandun pa. So, gagayahin ng ordinaryong tao yan. Kasi yung politiko nga nagagawa niya yun. Meron pa nga ibang politiko involved sa mga kalokohan sa o mga kriminalidad. Nandun pa sa ibang bansa eh. Na-involved sa mga corruption, sa mga gawaing ano, hindi kaya-aya sa gobyerno. Nandun pa sa ibang bansa, gusto pa tumira sa ibang bansa para hindi na lifetime na siya doon. Hindi siya mahuli. Mali yun eh. Mali guys. Kawawa yung ordinaryong tao na nakagawa ng ano, kriminalidad, nahuli agad. Sa akin naman, hindi ko kinakampihan yun. Ibig sabihin, may justisya na agad. 'Di ba? Naposas na agad siya, iimbestigahan hanggang ikukulong kasi may nagawa. Eh yung ano, ang nangyayari sa mga politikong nakagawa ng masama, nakakapagtago pa. 'Di ba? Kaya ginagaya ng mga ordinaryong tao. Kaya dumadami yung kriminalidad sa ating ano, sa bansa natin. 'Di ba? Yung kriminalidad kasi hindi mo na mapigilan yan. Araw-araw may nangyayari guys eh. May araw-araw may nangyayari. Sa iba-ibang dahilan ha. Pero isa lang itong paksa ko ngayon, Ito dahil sa politiko kaya dumadami yung kriminalidad sa bansa natin. May mga politikong inuutusan yung ordinaryong tao na ito, anuhin mo to, patayin mo to. 'Di ba? Which is mali, mali talaga, mali ang ano natin. Dahil na rin sa politiko. Kaya dumadami yung kriminalidad sa bansa natin, guys. Ito lang observation ko ha. Sa ibang ano, titingnan ko, isa-search ko kung ano ba talaga yung dahilan kung bakit dumadami ang krimen. Ang paksa ko ngayon, dahil lang sa politiko kaya dumami ang kriminalidad sa Pilipinas. Yun lang, bye-bye, ingat.